So guys, paano na yan? Nilipat na naman niya yung anak niya <laughs> sa ibabaw ng, ng bigas. Paano ako makakasaing niyan? KitKat? Baka naman pwede. Lipat mo yung anak mo sa iba. Dito talaga sa may bigas. <laughs> Hindi na ako makapagsaing niyan, KitKat. KitKat. Kung saan-saan mo na lang nilalagay mga anak mo, KitKat. Ha? Diyan pa talaga sa lagay ng bigas, KitKat. Diyan sa sako ng bigas. Ayan, guys. Paano ako magsasaing niyan? Nakakahiya naman sa kanila madisturbo. Ha? Saan naman lang nato ni? KitKat? Baka pwedeng ilipat mo ulit yung anak mo. <laughs> Sus, Diyos mio, Marimar tong pusang ito. Kung saan-saan na lang nilalagay. Sa ibabaw pa ng sako ng bigas. Hindi na ako makapagsaing ng KitKat. Wala akong kakainin, KitKat. Ayan. Patay ang bitok natin yan, KitKat. Hmm. Yung mga anak mo, oh. Ano ang meron dyan sa ibabaw? Bakit dyan? Ah? Paano tayo makasaing yan? Wala tayong kakainin, KitKat. Hmm? Baka pwede naman, KitKat. Tingnan mo yun. Naka, ayan, naka... <laughs> Nakatihaya pa. Ay, nakabilangkad pa. Ah. Nakabilangkad pa. KitKat! Lipat mo anak mo sa kabila. Ah, magsasaing ako, KitKat. Wala tayong sinaing. Ha?